Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, may mga fans na nakakahalata na parang hindi nasuot ni Fyang ang promise ring na binigay sa kanya ni Sean Kelly. Ilang beses na yan, mula last week ata hindi nasuot ni Fyang yung promise ring. Hala ka G M! Ibang promise na ang hinaharap ngayon ni Fyang. Joke lang. Pero sa reality, sa outside world, hindi natin alam ang kanilang kapalaran. Marami na nangyayari na okay sila sa loob ng bahay. Paglabas ay parang hindi na magkakilala. So sabi nga ni Sean, sa, sa kanya pa din daw uuwi si Fyang. Pero malay natin kung ipaglaban din siya ni J M at tutuhanan na yan sa, loo, sa labas ng bahay. Diba marami namang P B B ang nagkatuluyan pero ang bata pa ni Fyang at marami pang pangarap sa buhay. So ngayon nga, eviction night. Busy na ang mga nominado sa pag-iimpake ng kanilang mga bagahe. Sino kaya ang lalabas sa kanila mamaya? Kaya abang-abang. Hindi pa ngayon live si Kuya, pero maya-maya magla-live na yan. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!